Siya po ko ni si Alvin ba? Sige po.
Hi mga kaababing! For today's video mga kaababing, kay mag-rebond ta sa atong buhok karon for today's video. Bahala gulay lang may vlog, basta for the go! Huy! <laughs> Kamoto, nakaligo na ko anak mga kaababing. Unya, nagsigig aw-aw among iro dira mga kaababing. Abi na kung maabot na ako ang tigriban mga kaababing kay nagpa home service raman si madam kay Garbosa man ta. Huy! <laughs> Kataod-taod na mga kaababing, naabot na siya. So unsa pa'y dugayan mga kaababing. So gisugda na dayon niya mga kaababing og langkat akong buhok, charos. <laughs> So mao na day niya akong pinakagwafa nga buhok mga kaababing, pero dili pa na siya mao mga kaababing kay mo na akong original nga buhok mga kaababing. Ferting buhaghaga mga kaababing og baga pud na siya og daghag uban og uban fa. Huy! <laughs> Mo to kay dugay naman kay mi wala nagkita ani ni Red mga kaababing. So Red lang sa akong ipangalan ani niya mga kaababing with the position of charet. <laughs> Nagcheck bell sa mi ana mga kaababing kay dugay na ra ba mi ani wala nakita mga kaababing. So mo na habang gagupit na siya sa akong buhok mga kaababing. Nagcheck bell sa mi ana.
Okay. So, ani, ano? Wala gani no. Kumusta naman si Kakay, oy?
Shout out din ah.
Uy, Kakay, asa na day kakakay gibutang sa kuan?
Like,
Hindi na ko pwede, uy, kay 31 naman ko. Dito na lang ko sa BFP.
Apply ka.
Karon dili ko kay nabagsak ko sa neuro. 6 months pa. Tuig na lang ko.
So, tama na ang check bells mga kaababing. So, gibutangan na niya medisina ang akong buhok mga kaababing. Highly recommended jud nako ni siya mga kaababing. Dugay na pod nako ni siya nga kanang tig-rebond jud sa akong buhok mga kaababing. Kung wala pa lang nako ni siya nakita nga nag-post og balik mga kaababing kay na naman gud ni siya position na maulaw sa ta mga kaababing no nga magchat-chat sa iya kay busy basig busy siya mga kaababing, pero dili man day siya busy mga kaababing, pwede ra man day siya i-chatting or unsa ba kung na ba siya kuan vacant time. So mao to nga na-chat yun ako siya mga kaababing kay dugay-dugay na pud nako ni wala na pa akong hair mga kaababing. 2 years na ni mga kaababing. So naka-decide akong partner mga kaababing nga pagwapahan niya yang katabang mga kaababing. So mao na ni siya kabagsak mga kaababing, pero dili pa na mao mga kaababing nga kay first plan sa pagyud na siya. Tapos alas 3 naman mga kaababing, mao to na mainit mig binignit kay ganahan man na siya binignit daw mga kaababing.
Nagaan man ko niya libre. <laughs> Kana na ganing hapon na ah. Munti na ko ang kuan, favorite.
Lifay kay ang katabang mga kaababing kay gipagwafahan jud siya mga kaababing. So pagkahuman ana mga kaababing, tighugas ra day tag plato, tiglava, pero may na lang mga kaababing no sa atong mga kahago diri sa balay makapagwafa pud ta mga kaababing, may na lang makit-an po ta nila nga muratag si IVANA usahay. Huy, IVANA, ibang nararamdaman. Huy.
Ambot asa ni siya ang asa ka iyang kuan ni lakaw.
Murag feel na ko ani niya ugma kay manghugas ni plato. Hugasan ni plato, hugas ni plato.
Ya pagka man magtinir, magkuan, manglaba. Oh, mo na bayad. Mo na
Karon kay yawa na ni nagmaoy ni.
Titingala siya. Anong ginawa?
Kala kayo, buting yan,
Sino Bin, ngano gano'n na siguro uyab nilain ba?
Nya.
Ako nga, ba't yung baguhan ng riban? Sige siya lang. Di gid pahikap.
Ayaw mo katingala, mga kaababing, kung ang inyong asawa di na magpagunit sa iyang buhok, mga kaababing, kay mahadlok man na siya, mga kaababing, nga di na mo straight, pero straight guna siya, mga kaababing, oy. Kini lang yung kauihan na to, mga kaababing, huy. <laughs> So mao na jud ni ang final look niya, mga kaababing. Gwapa na ba si Ababing? Pasagdi lang ng mga uban dira, mga kaababing, kay high naka-highlights na siya.
DJ the best.